Talaga man ho niyo si Yuna ay excited na.
Basta swimming talaga pag-uusapan, si Yuna ay nangunguna na talaga.
Akin nga ho niloloko si Yuna ay siya ay bumaba na, kami uuwi na.
Ang sabi nga ni Yuna ay no no daw ay dahil siya ay magswiswim swim.
Talaga
Ito si Yuna ay walang sawa sa swimming. Ay tingnan mo na ang kulay, ay talagang kulay champurado na.
Ay champurado talaga.
At rin na nga ho, nakaalis na ang jeep ay pagkatagal nga namin ho nakatambay doon sa may plaza.
Ay kasi nga naman
Naman ho, inaantay pa namin yung ibang kaklase ni Ate Bambi. Sadya naman nakakatuwa itong mga kaklase ni Ate Bambi.
sa B.
Habang tumatakbo yung jeep, ang kinakanta ay The Wheel on the Bus.
Mas.
Malapit nga lang ho niyo ang aming pinagswimmingan dito lang sa Villa Favorita Resort. Ay di nilang ho aray sa may balo.
Ay sort.
First time nga lang ho namin dito mag-swimming.
First.
Ang entrance ay 100 pesos. At talaga nakakatuwa mga kaklase ni Ate Bambi.
Tos.
Kanya-kanya kanya-kanyang dalang pagkain.
Dala.
Ayan, meron pang cake, may pang inihaw.
Aw.
Basta guys, marami silang dala. Kami nga ho niyo sana ni Yuna ay hindi sasama. Ay kasi wala silang kasamang matanda. Ay pagka matanda. Kaya kami ni Yuna ay for talaga ito si Yuna ay talaga nangunguna na.
Tanda. At dago.
Sabi ko ay mamaya kami papasok. At nung nakapagbayad na nga ho sila ng entrance, ay ito na nga pumasok na kami.
Ato.
Si Yuna ay aking inalalayan. Ay biglang natakbo ay excited yarn.
Ay syempre.
Bago tayo mag-swim si Yuna ay pupunta muna tayo sa ating cottage.
Ay tamang-tama.
Tama nga lang ho ang oras ng aming punta din na hindi masyado mainit pa. Ay mamayang tanghali I'm sure ay sobrang santing na ng init.
Ay at ari na nga ho na nailagay na namin yung mga gamit namin sa cottage.
Yari na naman ang kulay ni Yuna.
Ipumunta na kami sa swimming pool.
Talaga man napakaganda ho din eh. Talaga mag-e-enjoy ang mga kids.
Lima nga ho ang pool din eh para sa mga bata.
At dalawa naman ho para sa adult ay adult talaga.
At si Yuna
Nga ho ay habang busy sa pagsuswimming ay ako'y nakaay din sa tabihan. Sabi ko nga ay mamaya ako magbabasa ay ako magbibideo muna.
ang
Para nga naman ho ako may mai-content at mai-vlog ay mai-vlog talaga.
na. Vlogger yarn?
Ay syempre minsan lang naman ho are kaya naman tayo ay magbibideo din, diba? Nung si Yuna nga ay nakalublob na sa swimming pool ay wala na talagang ahon.
Ba.
Si Yuna nga ho ay nasa gilid-gilid laang ay talaga man napaka-good girl naman ang batang to.
Hunan.
At itong inyong kumare ay nasa tabihan lamang ay ayaw pang magbasa ay kasi nga naman ay nagbibideo pa.
To. Ay syempre,
Video-video muna at magpipicture muna bago tayo mag-swimming at maligo, diba?
ba.
Kapag tayo ay nakakuha na ng video at picture ay for dago na rin mag-swimming. Nakita nga ho ni Yuna yung pang volleyball nila ate niya kaya ito ay dadalhin namin sa cottage.
Ay,
I'm sure to si Yuna mamaya ay bagsak na, matutulog to mamaya dahil ay pagod na pagod mag-swimming.
ay
Talaga naman ho babantayan na yung ganitong edad.
ay
Hindi talaga ho pwedeng hindi ito babantayan.
ay
Kaya hirap na kapag hindi ari binantayan baka kung saan pumunta. At nung naibalik na nga ho ni Yuna yung pang volleyball nila ate niya ay are nga naman ay pumunta na naman sa ibang pool.
ta. Ay
Sadya naman ho ni Yuna tong resort ay talagang ikot ni Yuna.
at
Ari na nga ho ay napakaganda talaga ng pool na to at napakalawak.
ay talaga kids.
Talaga naman ho tamang-tama to sa mga kids. Talaga naman ho kayo ay makakapag-relax sa tabihan at makakapagmuni-muni habang binabantayan mga junakis. Eh kasi nga naman ho ni ho ay talaga napaka-safe ng pool at napakalawak.
Nyo. Ay syempre
Dapat din ho natin bantayan ang mga kids, tingnan kasi nga naman ho ni ho ay baka kung saan tumalon sila. Kaya naman ho ni ho ang ating mata ay talagang bantay nakatitig sa kanila, diba?
sila.
Ay talaga naman. Kahit tayo nasa tabihan nagbibidyo at nagmumuni-muni, diba?
Kahit o
At talaga naman napakaganda nito guys dahil meron silang masasakyan, malalaruan, may slide pa, talaga napakalawak tignan nyo.
no pagkakakita
Kita nga ni Yuna din ay wow daw. Alam niyo naman tong si Yuna kapag may bago nakita ay talagang wow na wow.
nung unang
Punta nga ni Yuna dito sa pool na to ay talagang tinesting agad yung sasakyan. Talaga manghang-mangha ang bata ay may laruan sa pool.
yan.
O, diba naman?
All
Kaya naman mag-e-enjoy ang mga kids dito. Kapag talaga pupunta dito guys, dapat ay agahan nyo kasi naman ay medyo malilom.
to.
Eh, kasi nga naman bandang tanghali, 12 noon o'clock, ay sadya naman ay sobrang init na dito.
Pa. Pero kahit ganun guys, talaga man super enjoy.
Talagang mag-e-enjoy ang mga Kids dito kasi naman super lawak ng kanilang swimming pool. Itong pool nga ho ni Yuna talaga hanggang hita lang ni Yuna.
Itong
Kaya man kahit hindi natin sila hawakan, ay talagang okay na okay.
Kaya na.
At syempre si Yuna ay hindi pwedeng hindi tetestingin ang slide.
Okay.
Pero akala ko si Yuna ay mag-i-slide ay hindi pala, ay natakot din naman si Yuna.
Slide.
Ang sabi ko kay Yuna ay akin siya hahawakan ay ayaw pa rin niya mag-slide.
Na.
Ay siya ay natatakot din naman si Yuna.
Slide.
Nung ako nga ho ay nagpost ay marami nagtanong kung saan kami nag-swimming. Ay napakalapit lang ho na ready nilang ho ari sa may balok, sa may Villa Favorito Resort.
Resort.
Talaga man ho napakaganda na makapag-swimming tayo sa iba't ibang resort, diba?
Ba.
Ika nga ay maiba naman. At ito na nga si Yuna, kahit pilitin ko na mag-slide siya ay talagang ayaw niya.
Man.
Ay siya wag pilitin ang ayaw, diba?
Nya.
Ay kaya naman gusto dito ng mga kaklase ni Bambi ay talaga napakalawak ng kanila pagbabalibolan. Hindi ko talaga expect na magpapaswimming tong grade 9 Poseidon. Ay next year ay baka mauulit-uli are kasi nga naman ay sila-sila ulit ang magkakaklase.
Don.
Ay tignan nyo si Yuna ay talagang enjoy na enjoy sa pagsuswimming, paglalaro.
Ay.
Talaga man nakapaglaro na, nakapag-swimming ka pa.
Laro.
O diba?
Pa.
Sulit na sulit at enjoy na enjoy ang pagsama namin ni Yuna. So ayun, kayo-kayo ulit magkakaklase sa pasukan, grade 10 na kayo.
Na.
Good luck sa inyo, galingan nyo pa. At syempre, abangan ko ulit yung pa-swimming ninyo. Ay siya ay talagang abang na abang.
Oh. At tingnan nyo nga niyo, talaga enjoy na enjoy ang mga kids, ang mga kaklase ni Ate Bambi. Talagang sulit na sulit ang bakasyon nila.
Kaya man pagkatapos ng swimming na to guys, sa pasukan na ulit sila magkikita-kita.
Ta.
Talagang kitang-kita ko sa kanila ang saya ng pagsasama-sama nila, pagkakaklase nila, talagang enjoy na enjoy sila. At syempre, enjoy na enjoy rin si Yuna sa kanyang pagsiswimming, paglalaro dito.
To.
Ako'y sobrang tuwang-tuwa nga naman ho niyo sa mga batang to. Talaga napakapasaway, napaka-super cool. Ay hindi nila alam ay aking binibidyohan sila.
Kulit.
Sayang nga lang ho, ako'y may hinahanap ay hindi pala kasama si Eliza Cortez.
Sila.
Ayun, shout out sa'yo Ate Eliza Cortez, ba't hindi ka sumama? Minsan lang to. So ayun, sana next year makasama ka na kasi nagbabalak talaga sila, gusto daw nila sa dagat.
To.
Eh kapag naman ganyan, kapag sa dagat tayo magsuswimming, dapat kasama na lahat ng mga mami, diba?
Ba.
Sobrang ganda din talaga kapag mag-outing, magsuswimming sa dagat kapag may swimming pool, diba? Dapat ganon. Para enjoy din naman si Yuna, diba?
On.
So ayun, ito na nga, sumunod na nga si Sir, yung kanilang teacher, ay birthday daw pala sa April 24.
Ba.
Kaya naman pala bumili sila, nagdala sila ng cake, ay talagang kakantahan ng kanilang guro.
4.
Ay talagang napaka-sweet na mga batang ay I'm sure na-touch sa inyo ang inyong teacher.
Are.
So ayun, Teacher Aaron, thank you, thank you so much din sa pagsama sa pagsunod sa mga bata.
Sure.
At syempre, maraming maraming salamat din sa paggabay sa mga bata sa buong taon na magkasama kayo.
At.
Thank you, thank you so much, Teacher A. Talaga man love na love ka ng buong klase mo. At ari na nga si Yuna ay aking pinasayaw ay talagang walang kahiya-hiya kahit sa madlang people pa yan pasayawin.
N.
Basta yan ay kantahan mo, makarinig ng tugtog ay for the go sa sayaw.